Magandang araw sa lahat ng mga nanonood at sumusubaybay sa ating programa. Sa ating pang-araw-araw na buhay, marami na tayong tanong na ating narinig o kaya naman nabasa. Ano kaya sa mga ito ang hindi natin makalimutan? Hindi natin makalimutan marahil nahirapan tayong sagutin o kaya naman hindi pa tayo handa sa ating isasagot. Balikan natin sandali ang mga naitanong sa atin. Ano kaya ang mga ito? Mula sa simpleng tanong, ano ang paborito mong kulay? Ano ang paborito mong pagkain? O kaya naman sa mga tanong na tayo ay mapapaisip, sino ang iyong tinutularan o sinusunod? Ano ang gusto mong trabaho sa iyong paglaki? Meron din namang katanungan na may kilig. Sino ang nagpapasaya sa iyo? Sino ba ang napupusuan mo? Lahat ito ay katanungan na madaling sagutin. Meron din namang dapat pagdasalan at dapat pag-isipan ng mabuti. Sa ating ebanghelyo sa araw na ito, ang ikatatlong linggo sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Si Pedro ay tinanong ng Panginoon hindi lang isang beses, ngunit tatlong ulit. Isang tanong, pero inulit-ulit. Ang tanong ni Jesus, Pedro, mahal mo ba ako? Pedro, mahal mo ba ako? Pedro, mahal mo ba ako? May mga tagpo na nasaktan si Pedro sa pangungulit ni Jesus. Pero may malalim na dahilan si Jesus sa kanyang paulit-ulit na pagtatanong. Kung tayo ay tatanungin katulad ni Pedro, mahal ba natin si Jesus? Ano kaya ang ating isasagot? Mahal natin si Jesus, kaya nag-aaral tayo ng mabuti. Mahal natin si Jesus, kaya ginagalang natin ang ating mga magulang. Mahal natin si Jesus, kaya tayo ay nagdadasal bago at pagkatapos kumain. Mahal natin si Jesus, kaya tayo ay nagsisimba tuwing Linggo. Sa pagtatanong ni Jesus ay hindi lamang ito tungkol sa ating isasagot, ngunit ito rin ay paanyaya sa bawat isa, paanyaya sa iyo at sa akin. Si Pedro ay mahalagang tao sa buhay ni Jesus na katulad ng bawat isa sa atin. Sa kanyang katanungan ay pagpapalalim ng mga gawain sa pagsunod sa kanyang turo at halimbawa, ang paggabay sa bawat isa, ang pagmamalasakit sa bawat isa, at higit sa lahat, ang pagmamahal kay Jesus ay ang pagsunod sa kanyang yapak araw-araw. Ngayong araw na ito, tayo ay sumagot ng buong puso sa tanong ng ating Panginoon at tumugon tayo sa kanyang paanyaya na maging mabuting kapwa sa bawat isa. Magandang araw muli sa ating lahat at naway tayo lumago sa ating pananampalataya, mga ka-Katolago.